Hello guys, welcome back to my vlog. Welcome to my new vlog for today. So ayun, for today's video, ang oras dito ngayon sa Hungary ay eight twenty ng umaga. So ayun, for today's video guys, nandito tayo ngayon sa parang bayan ng Hatvan, Hungary, dito sa lugar namin. So nandito ako sa malapit sa bilihan ng parts ng bisikleta. Dahil bibili tayo guys ng bearing ng bike. Dahil yung bike natin ay umaalog na yung gulong. Bibili tayo ng parts niya. So ayun guys, andyan yung bike ko oh. Ayun, nakapark. Kasi hinihintay ko guys na magbukas yung bike shop dito. Ayun yung bike shop guys oh. Andun, andun sa dulo. Tsaka meron pa ditong isa sa kabila. Ayan, bike shop yan. Yan yung bilihan ng mga parts ng bike dito. Ayun guys, abangan nyo. Ayusin natin yung bisikleta natin mamaya. So ako nga pala ay may dating may motor, ngayon nakabike na. So ayun, napakalupit, di ba? So ayun, for today's video, shoutout sa lahat ng mga viewers natin. Ayun guys, napakalamig dito ngayon. Napakalamig dito ngayon sa Hungary. Kaya nakasuot tayo ng ano, panglamig na jacket. Napakalamig dito ngayon sa Hungary. Pati tenga ko nilalamig na. Ah, hindi ko sinuot yung aking bonnet, kaya ang lamig. So ayun, kung nakikita nyo guys, nakasuot tayo ng thermal jacket. Grabe guys, ang lamig. So ayun guys, abangan nyo, ayusin natin yung bisikleta natin mamaya. So ayun guys, nakabili na tayo ng parts ng bisikleta. Ito yung nabili natin. Napabili nga pala sa akin yung katrabaho ko na Bangladesh, Bengali, ayan. Napabili siya ng gulong ng bike niya. Tsaka ito rin yung ating nabili guys. Yung ano, bearing ng bike. Wait lang guys. Nandito nga pala ako guys, ano, sa ilalim ng tulay, mayroon ditong falls. Huminto lang ako saglit, nagpahinga lang ako kasi medyo malayo din yung binike ko. So ngayon guys, pauwi na ako. Uh, papakita ko lang sa inyo yung aking nabili. Ito yung aking nabili guys. So ayan. Bearing, bearing yan ng bike tsaka interior. Ayan. Aayusin din natin yung bike ng Bangladesh na katrabaho ko. Ito yung interior yung nasa box. Tsaka ito naman yung gulong niya. Exterior. Uh, papalitan natin ng gulong yung bike niya. So ayun, babayaran niya daw ako. Pero babayad niya lang sa akin yung ano, kung magkano yung bili ko dito. So ayun guys, pauwi na tayo. Kita-kits ulit tayo mamaya. Ayusin natin yung bike. So hanggang dito lang muna.
Few moments later.
So ayun guys, nandito na tayo sa accommodation sa aming bahay. So ayun, for today's video, ayusin na natin yung ating bike. Ito yung ating mga ano, papalit. Papalitan natin ng bearing guys.
So mamaya, pag dumating yung Bangladesh, ayusin din natin yung bike niya. So ito yung mga tools namin, oh. Nakalagay lang dyan. Tapos ito guys, nakabili din akong grasa. Ayan, maliit lang. Hindi ko alam kung grasa ba to. Sana grasa. Ayan guys, para meron din tayo magamit pag nagkabit tayo ng bearing. So ito guys, ito lang yung gamit ko dito. Maliit na katala. So ayun guys, medyo umara umaraw na ngayon kasi ano na dito, tanghali na. Ito guys, tatanggalin natin tong ano, tatanggalin natin to. Papalitan natin ng bago. Ayan, tsaka ano, bagong bearing. Ayan, maluwag na kasi masyado. So ayan guys. So ito guys, so, natanggal ko na yung luma. Papalitan na natin siya ng bago. Ito yung pangpalit natin guys.
Day four.
So ayun guys, for today's video, uh, ilang araw ang nakalipas bago natin maayos yung bike ng Bangladesh. So for today's video, ayusin na natin. Bali, one week before bago natin naayos yung bisikleta ng Bangladesh kasi ng mga nakarang araw ay busy tayo at hindi rin siya nakapunta dito. So ayun, for today's video, dinala niya na yung bike niya dito kahapon. Iniwanan niya lang doon sa labas. So ayun, for today's video guys, ayusin na natin. Abangan nyo, ayusin na natin.
Few moments later.
Ito guys, ayusin na natin yung bike ng Bangladesh. Ayan yung gulong niya, oh, malambot. Butas daw to. So ayan guys, ito yung gulong niya, oh, ng bago. Yung bagong bili ko. Ayan, yan yung ipapalit natin guys. So ayun, for today's video, makulimlim dito. Sobrang lamig ngayon dito sa Hungary. Ayan ang makulimlim. So ayun. So ayun guys, ayusin, ayusin na natin tong bike niya. So panoorin nyo na lang.